Hello, hello mga kasabong. Magandang araw sa inyo. Dito na naman tayo kung paano maglapat ng leather boots sa slow-mo. So may nag-request sa atin, si Idol Ernesto Serna. Idol, ito na yung request mo. Gawin na natin. So una, lagay tayo ng, kailangan natin ng sapin. Ito, sapin muna. Tapos leather boots. Tapos yung paunan na medium. Ito, idol. So mag-uumpisa na tayo. Slow mo lang tayo mga idol. Slow mo lang. Oh, ito. Magandang isa, dalawa, pataasin idol para pumantay. Tatlo. Baba ka, tapos baba ulit, di medyo dikit sa tahid mga idol. So, ganyan idol. Pagkatapos sa itaas, baba ka sa ilalim. Yun. Himas. Ganyan. Isa, dalawa, tatlo. O, tingnan mo idol kung magpantay siya. Kung hindi magpantay, pwede mong dagdagan bago mo ilagay yung leather boots. Yun. Yun, oh. Yun, oh. Pantay idol, oh. Yun. Yun idol. Saka mo lagyan ng leather boots. So, paglalagay ng leather boots, ito idol, oh. Ito yung leather boots natin. Yung kanto nito idol, oh. Yung nakikita niyo yung kanto na ito. Ito yung guide. Dito na naman itutok mo sa, nakita mo yung idol yung guhit na to. Dito yung, dito may biak dito eh. Hanggang dito yan oh. May guhit dito yan oh. Yan oh, ito. Yan. Itapat mo yung kanto dyan sa, yun oh. Guhit na yan. Yun. Diretso mo lang. Yun oh. Nakita mo idol? Yun. Yun oh. Yun. Para klaro. Yan. Itapat mo yung guhit na yan. Sabay lapat. Sabay himas. Yan idol. Oh. Nakita mo. Yun. Yung guhit dito. Yan. May guhit yan. Yung katigasan ng paa ito idol. Oh. Ito. Yan yung kanto. Diyan mo lagay yung leather boots mo. Yung kanto ng leather boots mo. Dito nakatutok. So, lapat mo. Himas. Tapos, lagay mo yung sapin natin. Dalawa sa ilalim. Tapos, akyat na naman sa taas para balance. Isa.
Dalawa, idol. Yun. Himas. Balik sa ilalim, idol. Isa, dalawa. Yun. Balik sa itaas. Isa, dalawa. Himas. Sabay ikot sa ilalim. Yun. Yun, idol. Kita mo yun, idol, oh? Malinis pagka sapin, kahit pangit yung sapin natin. Ito yung medium na paunan. Ito yung small. Pero try muna natin yung medium, gamitin natin ito. Medium. Sa paglagay ng paunan, ito, idol. Ganyan lang, paikot-ikot. Yun. Pahimas-himas, lagay dito sa gilid. Paano mo malalaman kung pwede nang ipatong yung tari mo, idol? Ito, idol, oh. Ito yung normal na hatak. Pag hinatak mo ng may twist, yan, yung locking niyan, idol, doon ka magpapantay misa, idol. Pantayin mo yung paunan sa shank ng manok dito, yung dito sa kabila. Pagpapantay misa siya dito sa itaas at sa ilalim. Ganyan, idol, oh, pantay na pantay. Kahit anong preset ng tari mo, idol, 12:30, 12:45, 1 o'clock, pwedeng pwede. Ilagay mo lang, wala nang asinta-asinta. Swak na swak na, idol. Yun, idol, oh. Yun. Magandang pagsapin, idol, oh. Yun, nakalapat pa dito sa ilalim, oh. Yun, dapat nakalapat dyan sa ating leather boots. Yun, idol. Kahit pangit yung luma yung sapin natin, magandang pagkalapat, idol. Yun. May clearance yun, idol. So, lagyan natin ng tari para makita mo yung final output natin. Kahit anong preset ng tari, ito 12:30 lang. 12:30 lang to, kung ganyan. O, patong natin na ito, patong. O, may victory pa rin yan. Yun. Yan. Yan, idol. Yan, idol, oh. May victory. Yan, gandang pagkalapat, idol. Ito yung tamang paglagay ng leather boots. So, mga idol, magandang araw. Ito na. Yun. Yun, idol.